Ayan, kuha tayo ng ano, ng ampalaya. Pang black beans.
Hello, hello mga mami. Ayan nga, nanguha na kami ng ampalaya para may pansahog kami sa black beans na lulutuin namin sa bahay sa Lunes.
Atong tayan? Saan may ka-jay?
Ayan nga, ang dami nilang kasing ano, wild ampalaya mga mamis.
Awa na, nalinisin.
Kumakain ba kayo nito? Nung, <clears throat> nung last kasi napagpunta namin dito, hindi kami nakakuha kasi ang daming uod.
Eh!
So ngayon, sabi ko, sabi ng pinsan ko, pwede na daw kaming kumuha ng ampalaya kasi nga yung mga uod naging butterfly na sila. Kaya ayan, ang dami din namin nakuha. Wild ampalaya ito mga mami, mas mapait to kaysa dun sa mga ampalaya na nabibili sa palengke.
Oh, nya ti, nya ti luto nga.
Pero ito nakakain siya mga mami. Masarap, mapait lang talaga siya. Ayan, kumuha pa kami ng panungkit kasi nga natatakot kaming pumunta sa kabilang bakod kasi maano siya, maraming damok, eh baka may ahas na nakatira. Kaya sinungkit-sungkit na lang namin.
Awa nalinisan na eh. Awan ti pa na na.
Buti na lang madami talaga siya at mabilis lang siyang sungkitin. Tignan niyo naman mga mami, di ba ang ganda oh.
We're getting ampalaya leaves.
Tinulungan na pala ako ni Ate Brens ditong kumuha para mas mabilis kasi nga daw, baka daw mahulog yung cellphone ko dito sa damuhan, eh walang kukuha, eh nakakatakot naman <laughs> pumunta dito kasi nga tignan nyo naman, sobrang mad- madami talagang damo.
Awan.
Hindi lang din natin alam baka may nakatirang ahas na dyan o kung ano pa man.
Ay, pareha nagtibagsang. Ang dami kasi.
O di ba? For sure may ahas dyan, oh.
<laughs> Yan, yung iba hindi marunong ano nito. Akala nila hindi siya pwedeng kainin. Pareha tibag.
Sabi ko after namin manguha ng ampalaya, kukuha naman kami ng saluyot sa may ano, sa may gilid ng daan kasi marami din saluyot dun sa um, paligid nila. Pang sahog ay pangdagdag namin sa gagawin namin dinengdeng naman.
Hmm, nagbanglo. Bagsak lang.
Ayan, marami na nga kaming nakuha, kaya saluyot naman ang kukunin natin. Ayan, no, dito lang din yan sa tabi nila, yan.
Nagbabike ka! Kundi sakay mo!
Sa ano, uh, vacant lot. May mga saluyot din na tumubo.
Bali, bali, bali.
Last time kumuha na rin ako dito ng saluyot. Ginaw, um, nila, inilagay din namin sa dinengdeng. O, diba? Ang dami. Ang ganda, ang gandang mamitas. Mahilig talaga ako mamitas, mga mami. Pero, hindi ako mahilig magtanim. <laughs> Kayo rin ba?
Siyempre, bago ako nag namitas, nagpaalam muna ako dyan sa may ano, sa may mga gubat, baka ano, baka manuno ba ako. Saka ingat na ingat din akong ilapit yung paa ko, baka may tumuklaw sa akin, mahirap na. Saluyot lang yung <laughs> kukunin ko eh, baka ma-hospital pa ako sa kagat ng ahas. O, di ba? Ang dami talaga. O, ayan, o, may mga saluyot din dito. Kaya pitas lang din natin, o. Ayan, tapos na nga ako mamitas mga mi. Sa susunod ulit.